Gusto mo ba ng mahabang buhay? Ay, malaking industry ngayon yung pag-prolong o pagpapahaba ng buhay. Maraming recommended na diet, may mga physical regimen na dapat ginagawa. Malaking industry yung pagparetoke ng mukha para magmukhang bata. May mga mamahaling treatment pa nga na kinukuha yung mga mayayaman sa ibang bansa para lang mag-slow down ng aging. Ay, lahat na yata naisip ng tao para humaba ang buhay. Pero ang sabi sa Bible, simple lang daw ang kailangan para humaba ang buhay. The fear of the Lord prolongs life, but the years of the wicked will be short. Ang pagkakaroon daw ng banal na pagkatakot at malalim na paggalang sa Diyos ay nagpapahaba sa ating buhay. Ang Diyos ang author ng buhay, kaya syempre alam niya yung dapat gawin para hindi maging abnormally short ang buhay natin. Kung mamumuhay tayo ayon sa kalooban niya, kung susundin natin ang mga utos niya, bilang response sa ating fear of the Lord, biyaya niya ang mahabang buhay. Pray tayo. Lord, nais ko po ng mahabang buhay na may lakas at may sigla sa aking katandaan. Turuan mo ako na magkaroon ng banal na pagkatakot at paggalang sa iyo. Mangyari nawa ang iyong kalooban sa buhay ko. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.